Galit na yung pangulo.
Hmm.
How do you see this 'no?
Galit galit ba galit ba galit ba?
Angry na raw, eh, angry na.
Ang alam mo kasi yung galit hindi na kailangan sabihin galit, eh. <chuckles> Ito lang yung nakita kong <laughs>
Hindi ko alam, eh baka kanya-kanyang manifestation ng galit. Eh, kung ako yan nagmumura na ako niyan, 'di ba? Pero baka masyadong baka masyadong disente yung pangulo.
Oo, eh, ah.
<chuckles>
Oo nga, eh. Ako yun ang take away ko kanina, eh, na parang napakabait naman ni, ah, Pangulong B B M na magalit. Parang parang napakakalmado pa, eh, 'di ba? At, ah, si at sinabi niya, 'di ba? "Nagagalit na ako, <chuckles> I'm getting angry," 'di ba? Without actually getting angry. Tapos pero ang mas na nas mas nabahala ako actually yung statement pa niya na he's thinking about filing cases against yung mga biggest, ah, violators. Ako, hindi ba dapat nagfa-follow na yun? Ah, kung meron kang nadiskubre na ganito kalaking anomalya at siya mismo, 'di ba, personal niyang pinuntahan yung supposedly project na nakumpleto, non-existent. So ghost project talaga. So lantaran ng nak- nakawan 'to. Bakit meron pang pag-iisipan kung papailan ng kaso o hindi? Hindi ba kung, ah, meron talagang, ah, lalabas doon sa imbestigasyong pinagawa niya sa C O A na meron talagang responsable para dito sa ghost project na ito, hindi ba dapat automatic, ah, ang kasunod na nun ay pagpa-file ng kaso? Bakit? Medyo nalito lang ako dun sa kailangan pa pag-isipan, 'di ba? Anong anong pag-iisipan, 'di ba?
Mm. Hindi kaya ano, consistent din 'yan, 'di ba? Kasi nung, ah, tinakot siya nung ano, nung preside nung vice presidente, 'di ba? Ipapapatay daw siya. Kung hindi ako nagkakamali ang kanyang statement na hindi gano'n kabilis lumabas 'no? Sabi niya, "Ito ay aking papalagan," ba yung term niya?
Oo.
Oo.
<laughs> 'Di ba?
Hmm. Buti nga hindi sinabi na ano 'no, I'm thinking of, ah, getting angry over this, ah, massive corruption in flood control projects.
<laughs>
Anyway, 'di ba isipin ng iba pinagkakatuwaan lang natin ito 'no.
Baka naman chill lang talaga si presidente, chill lang talaga siya.
Hindi ang Yun nga, baka naman chill lang. Pero yun nga, oh, sige, ah, be that as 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 it may 'no, how important yung optics niyan? Kasi hindi hindi simpleng mga magnanakaw o mga plunderers o mga kawatan yung kinakaus yung yung pinatutungkulan niya rito definitely 'no. How important yung ganyang, ah, optics galing sa kanya na medyo hindi gano'n kalakas, if not mahina actually 'no, baka malamya. Kumbaga baka hindi katakutan.
Ay Exactly, at hindi nakakatulong doon sa kanyang intensyon to show strength at this time. Kasi klaro naman, eh, mula nung SONA, ah, after sinabi niyang, 'di ba, "Mahiya naman kayo," 'di ba? And then he announced na mag-iimbesti papaimbestigahan ko 'tong mga flood control projects na ito, 'di ba?
Hmm.
Gagawin naming public yung mga magiging resulta nitong, ah, imbestigasyon na ito. Ano yun, eh, 'di ba? Parang challenge yun, eh, 'di ba? Sa lahat ng mga nakinabang, lahat ng nangurap, lahat ng nagnakaw, 'di ba? Yun yun, eh. Eto na yung presidente, showing strength at binabantaan na niya lahat, pinapangakuan na niya lahat ng, ah, mga sangkot dito na magkakaroon ng consequences para sa inyo. At honestly, 'di ba, yung sumunod naman, 'di ba, na pina nagpun nagpunta siyang Bulacan, tiningnan niya yung nadudurog-durog sa kamay niya na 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 dike, kaya semento at ito nga itong itong latest na kanyang ano, tama naman yan, eh.
Hmm. Semento, mm.
Pero ibig sabihin kailangan maging consistent ka dun sa pagpapa pagpapakita ng lakas. Kasi otherwise, kung pag-iisipan mo pa kung magpa-file ng kaso pala, 'di ba?
Mm.
At imbes na ipakita mo nalang na galit ka, ah, at kailangan pang i-announce na parang nagagalit na ako dito. Ano, eh, 'di ba parang, ah, hindi hindi masyadong, ah, pareho ang dating, eh, 'di ba? At 'wag 'wag nating kalimutan, yung mga taong yung mga tipong tao na mag-e-engage sa ganitong klaseng level ng nakawan, 'di ba, bilyong-bilyong piso pinag-uusapan natin dito.
Hmm.
<chuckles> At hindi lang 'to maliit na porsyento, talagang lumalabas nga sa ibang mga yung kay Senator Lacson halimbawa kanina, mga ano ba, sixty percent daw nung naka-budget napupunta sa corruption.
Mm.
Eh, yung mga ganyang klaseng tao, hindi yan masisindak sa, ah, pinag-iisipan namin na kakasuhan kayo o medyo nakakagalit na ito, 'di ba? Ito yung mga ta yung mga taong sa sobrang kapal ng mukha, kailangan mo talagang pakitaan na talagang kikilos ka, 'di ba?
Hmm.
Na talagang walang hesitation na sila ay hahabulin, sila ay kakasuhan, sila ay ikukulong, 'di ba? At, ah, anything less than that, tingin ko hindi magiging, ah, effective. At on the other hand, yung mga taong nanonood, ta tayo, mga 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 Pilipino na umasa kahit papaano, ah, ano ba magiging follow-up dun sa kanyang statement nung SONA? Kung ganyan na medyo parang hesitant pa yung kanyang mga statements, eh, hindi nakaka-inspire ng confidence, eh, 'di ba? Yun yung <chuckles> punto, eh.
Mm.
So, ewan ko, baka kailangang, ah, bigyan siya ng kausap bi bigyan siya ng konting, ah, advice nung kanyang mga ilang, ah, mga comms people, 'di ba? At, ah, sabihin lang na sa susunod sir, medyo mas, ah, tigasan niyo ng konti, 'di ba? Parang Ronald Llamas, gano'n.
Hmm, konting tigas.
<laughs>
Oo. Oo, hindi naman sa malambot po 'no, pero konting tigas. Ang naisip ko nga dito nung SONA ng mahal na pangulo 'no, hindi naman po sa nagmamagaling lang tayo, siguro dahil, ah, talagang natural na bastos lang po tayo dahil, ah, laking Dapitan o Dimasalang diyan sa U S T 'no. Ang naisip ko mas malakas yata dun sa mahiya naman kayo, 'di ba mas malakas kung ang kakapal ng mga mukha ninyo. Sabay titig dun sa mga congressman 'no, o kaya pati mga senador.
Oo, tama. Ay, yung yung naka yung nakaupo sa likod niya, eh. <laughs>
Ha? May kinalaman ba yung dalawang yun?
Ay, hindi ko sinabi. Hindi hindi ko sinabi kung sino dun, ah, o pareho ba?
Ha?
<chuckles> Basta.
Ah, hindi hindi ko alam, oo.
<laughs>